Hi guys, dito kami namimintana ni Baby Onyx. Kasi ayaw niya magpalagay. Ayaw niya maglaro. Kaya gusto niya dito kami uupo. Manood, magbibilang ng sasakyan guys. Tingnan. Ah, yan. Tsaka nagkape kasi ako. You're not allowed to drink coffee, anak. Ayan. Nagbibilang kami ng sasakyan na Baby Onyx. Ayan. <laughs> Dito, dito kami, dito kami namimintana. Nagbibilang ng sasakyan. Ayan. Dumaan na isang bus. One, two, three. Ang, ah, ang hirap pala magbibilang. Onyx, maraming sasakyan. <laughs> Natatawa dito. Ayan. Ayan. May isang motor dumaan. <laughs> Wala lang magawa. Ngayong araw, nagbilang lang sasakyan. Kasi pangit ang panahon, oh. Ang lakas ng hangin, guys. Tingnan niyo yung ano, yung uh, yung tres, oh. Pakita ko sa inyo. Sumasayaw yung, ha, yung hangin. Sumasayaw yung kahoy. Kasi ang lakas ng hangin. Anong kinakain mo next? Ayan. Tulungan niyo kung magbilang ng mga sasakyan tsaka bus kung ilan ang dumaan. Jokes. Charot lang, oy. Wala lang kasi kaming oh, may isang ambulance dumaan. Pero yung kalat ng, ba ng bahay namin, di namin mabilang ni Baby Onyx, no? Pero dito sa sasakyan, nagbilang kaming dalawa. <laughs> Gigising lang kasi namin dalawa. Tingnan. Pe, pe, pe. Malamig na kasi, kaya ayan, pinapasuot ko sa kanya. Marami kasi siyang ganito, guys. Bigay ng kaibigan ko. Ng anak ng amo, ng anak ng amo niya. Kaya marami ito. Kaya baka magtaka kayo everyday niya itong suot. Kasi parang ilang piraso nito? Sampu. Basta mahigit marami, oy. Uy, akala ko magbilang tayo ng sasakyan next. Bakit diyan ka nakatingin? Oh, next. Akala ko tulungan mo ako magbilang ng sasakyan kasi ayaw mo man maglaro. Oh. Keeping Haro clean.
Ay, wala lang kaming magawas. Maguwas, maguwas. Hmm. Naghihintay kasi kami ng delivery ng tatay niya. Inorderan kasi ito ng bonnet kasi malamig na. Tapos, inorderan din siya ng tatay niya ng jumper na hoodie. Tapos, inorderan din siya ng teddy bear na aso. Ayan. Yan ang hinihintay kaya ngayon ni Baby Onyx, guys. Kaya mamaya pakita namin sa iyo, sa inyo guys kung anong inorder ng tatay niya. Di ko pa sa mapalitan ng damit niya kasi malamig pa. Kasi ako nga, oh, nagja-jacket nga ako. Ay, nagja-jacket, nagja-jumper kasi ang lamig guys. Kaya, mamaya ko na sa palitan ng damit niya. Ganun niya, ang dami, vitamins. Kasi inuubos siya. At saka sinisipon. Kaya mamaya ulit guys, pakita namin sa inyo yung bonnet niya at saka at saka ano next? Teddy bear. <laughs> Onyx, can you fold the clothes? Ang bata, batota ni Mame. Magsasampay po kami guys. Ayan. Ayaw magpalagay. Kaya yan.
Bring the other one.
Karga-karga ng tatay.
Bring the clothes.
Na. Ayan, kuha tayo ng nilabahan ko. Kailangan i-on ulit bago buksan. Dami ko pang hugasan guys. Tingnan niyo. Pero tamad lang. Hello guys, ito na pala yung hinintay namin kanina ni Baby Onyx kaninang umaga oh. Yung bonnet niya, ayan. Dalawa yan guys. Ito yung isa. Oh. Iba-iba ang kulay, pero dinosaur lang. Mm. <laughs> Ah, ayan. Hey, say hello guys. <laughs> Malamig na kasi kailangan niyang magbonnet na. Ayan na. Si bonnet. Tapos, ito yung ano niya, yung jacket yung binili ng tatay niya, malaki. Oh, ayaw niyang suotin guys. Ayan oh, maganda. Pero malaki pa, hindi niya pa ito masusuot. Ito lang yung everyday magagamit niya. Saka ito. Saka yung, as, yung teddy bear na asong binili niya, maliit. Ah, <laughs> ayaw niya na mainitan siya.
Hmm? Kailangan natin laban. Pero dapat malabhan ko ngayon para masuot mo bukas. Okay na, okay na. Bye-bye guys. Good night. Good night, good night si Puno. Hmm, kailangan palitan ko na siya ng pantulog ulit. Good night.